Magandang uh, hapon po sa inyong lahat.
Magandang hapon rin po, Father.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Amen.
Amen. Noong pamumuno ni Papa Juan Pablo Ikalawa, no, during the pontificate of John Paul the Second, kanyang itinalaga na tuwing ikalawang linggo ng Pasko ng Muling Pagkabuhay, ito ay kilalanin bilang Divine Mercy Sunday. Naitalaga ang kapista, ang kapistahang ito kasabay ng pagkilala kay Sister Faustina bilang banal ng Simbahang Katolika. Nagsimula ang debosyong ito matapos itinalaga noong April thirty, year two thousand. Maring mapapaisip tayo, bakit sa dami-dami ng linggo, sa ikalawang linggo ng Pasko ng Muling Pagkabuhay, doon ang Divine Mercy Sunday? Ito nga napag-alaman ko na tuwing ikalawang linggo ng Pasko ng Muling Pagkabuhay, ang Ebanghelyo ay hindi nagbabago. Taon-taon ang salaysay na ating napapakinggan na Ebanghelyo ay pareho. At sa Ebanghelyong ating napakinggan, naroon ang tinatawag na pagkakatatag ng sakramento ng kumpisal. Upang ipabatid sa atin na sa pagtatatag ng sakramento ng kumpisal, ang habag, ang awa ng Diyos ay nag-uumapaw para sa atin na mga makasalanan. Kaya naman, kung kinikilala ng simbahan ang nag-uumapaw na habag at awa ng Diyos sa pagtatalaga ng kapistahang ito, maganda ngayong itanong rin sa ating sarili bilang mga nakikinabang sa habag, sa awa ng Diyos, paano ko ito napapahalagahan? Paano ko ito nabibigyan ng importansya?
Upang tugunan ito, maaari nating balikan ang mga pagbasang ating napakinggan nang mapagpulutan ng, katug- ng kasagutan, paano natin mabibigyan ng halaga o importansya ang linggo na ito ng dakilang habag at awa ng Diyos. Sa unang pagbasa, napakinggan natin mula sa aklat ng mga gawa. Nabanggit dito, nagkaisa ang damdaming isipan ng lahat ng sumasampalataya at di itinuring ninuman na sarili niya ang kanyang ari-arian, kundi para sa lahat. Dagdag pa ng aklat ng gawa ng mga apostol, walang nagdarahop sa kanila, sapagkat ipinagbibili nila ang kanilang lupa o bahay, at ang pinagbilhan ay ibinibigay sa mga apostol. Mga kapatid, mula sa nasasaad sa unang pagbasa, mapupulot natin ang dalawang salita na nagbibigay sa atin ngayon ng unang paraan paano pahalagahan ang habag at awa ng Diyos. Ito ay walang iba kundi una sa pamagitan ng pagkakaisa at sa pamagitan ng pakikiramay. Narinig natin kung paano namuhay ang mga unang Kristiyano. Wala sa kanila ang pagkakanya-kanya. Nawala sa kanila ang pag-iisip lamang ng sariling kapakanan, ng sariling pamilya. Ang iniisip ay kapakanan ng isang pamayanang Kristiyano. Ang iniisip ay kung paano matutulungan ang lubos na nangangailangan. Ang iniisip lamang ay kung paano maiahon yung lubos na naghihirap sa buhay. Kaya nga, kung ating ngayong pagninilayan, sa mundo nating kasalukuyan na kinatatayuan, napakalayo ng buhay Kristiyano nung kapanahunan. Nagtutulungan, nagbibigayan, iniisip ang lahat na umangat, hindi sarili lamang. Dito natin mapupulot na ang tunay na habag at awa dapat rin iparanas sa kapwa. Ang pagtutulungan ay hindi lamang sa panahon na kapag tayo ay tinatawag na may nangangailangan. Ang pagtutulungan ay dapat ginagawa palagian na walang sino man sa lipunan ang naiiwan, na wala sino man sa lipunan ang napababayaan, na wala sa sino man sa lipunan ang nagdarahop.
Lahat ay may pananagutan, lahat ay may tungkulin na antabayanan at tulungan ang lubos na nangangailangan. Yun ang pagpapahalaga at pagbibigay importansya sa awa at habag ng Diyos kung ang buong pamayanan ay nagkakaisa at nagtutulungan upang mga mahihirap ay damayan. Ikalawa na mapupulot nating aral mula sa unang sulat ni Apostol San Juan na siyang ikalawang pagbasa sa linggong ito. Narinig natin sa kanyang liham ang mga katagang, ito ang palatandaang iniibig natin ang mga anak ng Diyos. Kapag iniibig natin ang Diyos at tinutupad ang kanyang mga utos, sapagkat ang tunay na umiibig sa Diyos ay yaong tumutupad sa kanyang mga utos. At hindi naman mahirap sundin ang kanyang utos, sapagkat napagtagumpayan ng bawat anak ng Diyos ang sanlibutan. Sa ikalawang pagbasa, minumulat tayo na maipapahayag natin ang pagbibigay halaga at importansya sa awa ng Diyos kung tayo ay nakikinig at nagsasabuhay sa utos o kalooban ng Diyos. Mahalaga na pakinggan, mahalaga ang pagsasabuhay ng mismong utos ng Panginoon. Bakit nga ba? Paano nga ba ang pakikinig at ang pagsasabuhay sa utos ng Diyos may kaugnayan sa habag at awa? Upang pagnilayan ito, ilagay at ilapat mismo natin sa sariling sitwasyon. Marami sa inyo dito ngayon, mga magulang, ang ilan kasama pa ang kanilang mga anak. Ngayon matanong ko kayo, magulang, bakit bilang mga magulang, palagi kayo nagbibigay ng paalaala sa inyong mga anak? Anong uri ng paalaala? Dalawang halimbawa. Una, palagi niyo silang pinaalalahanan, lalo na kung inyong mga anak ay dalawa o higit pa. Huwag kayong mag-aaway. Magmahalan kayo. O di naman kaya, mag-aral kayong mabuti. Magtapos ng pag-aaral. Ngayon, magulang, bakit ang mga paalaalang iyan ay paulit-ulit nating binibigay sa ating mga anak? Dahil ikaw mismo na magulang, maliwanag sa iyo na kapag Ang iyong mga anak hindi nag-aaway, na kapag ang iyong mga anak nagmamahalan, sila ay malalagay sa kabutihan. Gayon din bilang magulang, nais mo ng iyong mga anak makatapos ng pag-aaral, mag-aral ng mabuti, dahil maliwanag sa iyo base sa karanasan na sa panahon ngayon, kapag ang isang tao tapos ng pag-aaral, mas madaling makahanap ng trabaho kaysa sa hindi nakatapos. At ang isang nakatapos sa pag-aaral, tiyak na mas maganda ang kahihinatnan ng buhay kaysa sa hindi nakatapos. Yan ang inyong pangarap sa inyong mga anak, ang malagay sila sa kabutihan. Yan ang dahilan kung bakit tayo bilang mamagulang paulit-ulit na nagbibigay sa kanila ng paalaala. Yan rin ang ginagampanan sa atin ng Diyos. Tayo ay binibigyan niya ng paulit-ulit na paalaala sa pamagitan ng kanyang mga utos. Hindi upang ang mga utos na ito ay magbigay ng limitasyon sa atin. Hindi sa pamagitan ng mga utos na ito upang bigyan tayo ng balakid at pahirap sa buhay. Ang utos ng Diyos ay katulad ng mga paalaala ng magulang. Nais ng Diyos bilang dakila nating Ama na mapabuti ang ating kalagayan. Dahil ang isang naghahangad ng kabutihan sa kapwa, ipinamamalas ang kanyang habag at awa. Ang taong makasarili, hindi iniisip ang kapakanan at kabutihan ng iba. Subalit, ang taong puno ng habag at awa, iniisip na ang kanyang kapwa mapabuti. Yun ang iniisip ng Diyos para sa atin. Pinagkalooban niya tayo ng kanyang batas at utos upang mapabuti ang ating kalagayan. Kaya ang ikalawang pamamaraan upang maipahayag natin ang pagpapahalaga at importansya sa habag at awa ay pakinggan at pagsasabuhay ng kanyang utos. Ang ikatlong pamamaraan mapupulot natin ngayon sa Ebanghelyo. Ano nga ba ang Ebanghelyong ating napakinggan? Sinabi sa atin na sa araw mismo ng si Jesus ay muling nabuhay, dinalaw niya sa gabing iyon ang kanyang mga alagad habang nagkakatipon. Pagkabati sa kanila, sumainyo ang Panginoon. Muli binati sila ng Panginoon, sumainyo ang Panginoon. At matapos iyon ang pagbati ng kapayapaan, sinunod ni Jesus ang mga katagang, Tanggapin ninyo ang Espiritu Santo. Ang patawarin ninyo sa kanilang mga kasalanan ay pinatawad na nga. Ang hindi ninyo patawarin ay hindi nga pinatawad. Ang mga katagang ito ang siyang mismong kinukuha ng simbahan bilang pagtatalaga ni Jesus ng sakramento ng kumpisal. Pinagkalooban ni Jesus ng kapangyarihan ang kanyang mga alagad na magpatawad ng kasalanan. Dahil alam ni Jesus na ang tao mahihina, ang tao marurupok, katulad ng kanyang mga alagad, na sa panahon ng kagipitan, iniwan siya. Subalit, bagaman sila'y mahihina, binibigyan ni Jesus ng pagkakataon na ipanumbalik ang kanilang kalakasan sa pamamagitan ng pagpapatawad sa kasalanan. Kaya nga narinig rin natin sa Ebanghelyo ang salaysay na kung saan si Tomas, isa sa mga alagad, wala roon. Nang binalitaan siya ng mga kapwa-alagad na nakita nilang Panginoon, hindi pa siya naniwala. Matapos lamang ikawalong araw, doon nakaharap niya si Jesus at siya'y pinagsabihan ng kanyang nais, ng kanyang daliri makapasok sa sugat sa kamay ni Jesus, ng kanyang kamay makapasok sa sugat sa tagiliran ng katawan ni Jesus. Matapos magampanan ito ni Tomas, winika sa kanya ng Panginoon, naniniwala ka na ba sapagkat nakita mo ako? Mapalad ang mga naniniwala kahit hindi nila ako nakita. Sa salaysay ng Ebanghelyo, narinig natin, tinatag ng Panginoong Jesucristo ang sakramento ng pagpapatawad. At ang una niyang ginawaran ng kapatawaran ay hindi pag paniniwala ni Tomas. Ito rin ang binibigay sa atin na ikatlong pamamaraan kung nais nating pahalagahan ang awa at habag ng Diyos. Matuto rin sana tayong magpatawad at umunawa, katulad ng Panginoon. Bakit? Dahil tayo mismo ay napapaligiran ng mga, kata- mga taong katulad natin. May kahinaan, may karupukan, nakakagawa ng kasalanan. Kung tayo ay magiging matigas, kung tayo ay hindi marunong magpatawad, Tiyakin muna natin na tayo rin ay hindi nagkakasala. Pero alam natin sa ating sarili, nababalot rin tayo ng sariling kahinaan, ng sariling karupukan, ng sariling kasalanan. Kung nagkakasala tayo, matuto rin tayo sanang umunawa sa mga taong nagkakasala sa atin. Yan ang dahilan kung bakit ang ikatlong pamamaraan ng pagpapahalaga ng awa at habag ng Diyos ay sa pamamagitan ng pagpapatawad at pag-unawa. Ito, mga kapatid, ang tatlong aral na binibigay sa atin ngayong linggo kung paano natin bibigyan halaga ang habag at awa ng Diyos. Una, sa pamamagitan ng pagkakaisa at pakikiramay. Ikalawa, sa pamamagitan ng pakikinig at pagsasabuhay ng utos ng Diyos. At ikatlo, sa pamamagitan ng pagpapatawad at pag-unawa. Kung taglay at maisasabuhay lamang natin ang mga aral na ito na ating napulot ngayong linggo, linggo ng dakilang habag at awa ng Diyos, tiyak, masusundan natin ang mismong yapak ni Kristo na nagpalaganap ng habag at awa sa mundo. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Amen.